Bilang paghahanda sa BARMM parliamentary elections ngayong Oktubre, puspusan na rin ang ginagawang hakbang ng BTA Parliament para amyendahan ang naunang districting law ng rehiyon. Kung matatandaan, naunang inalis ang pitong parliamentary district sa Sulu, kaya kailangan itong i-allocate sa ibang mga probinsya. Simula nitong Miyerkules ay inumpisahan na ng BTA Committee on Local Government and Committee on Amendments, Revision and Codification of Laws ang public consultation. May kabuuang 32 parliamentary districts ang BARMM, pero dahil sa naunang ruling ng Supreme Court hinggil sa paghihiwalay ng Sulu, ay kailangan itong baguhin ulit para masunod ang Bangsamoro Organic Law na kailangan ang 80 seat sa BTA Parliament. Nitong Huwebes, unang sinimulan ang public consultation sa Cotabato City dahil mula sa dalawa, balak itong gawing tatlong parliamentary district. Sa Maguindanao provinces naman, na mula sa apat, balak itong gawing tiglimang parliamentary district na. Tinipon din ang mga local chief executive ng nasabing mga probinsya para kunin ang kanilang mga rekomendasyon hinggil sa panukalang ito. Kahapon, ang mga taga Special Geographic Area o SGA naman ang kinonsulta hinggil sa redistricting law. Mark Anthony Tayco, NDBC, Bida.